Hi guys! Good afternoon! Time check is five P M For today's video guys, palaot na naman kami kasama yung aking bunsong anak tsaka yung aking asawa. So yun guys, no? Kahit anong lakas ng hangin, alon, go go lang, huwag susuko sa buhay. Kahit walang kuha, sige lang, patuloy lang hanggat sa may awa din ang Diyos guys, no, para makabili rin kami ng aming uh, bigas sa araw-araw. So sa kabay pa nga mayroong grasya yan guys na makuha, no. Guys, sige lang, patuloy lang tayo sa buhay, huwag susuko. Go, go, go lang every day, always. Yan lang yung uh, aming kwan, hanap buhay. So yun kasi guys, yung dito sa Bantayan Island, Cebu, yung hanap buhay dito banda kasi malapit kami sa malapit kami sa dagat. So yun guys yung hanap buhay dito. Saka yun kasi kinalakihan na ng aking asawa na ganyan yung hanap buhay kasi yung yung kaniyang mga parents dati ganyan din yung hanap buhay. So guys, maganda din naman ito pag yung meron kang uh, kuha kasi yun, maganda, makabili ka ng bigas mo. Pero mas halos madalas walang kuha kasi yun, sa dami din naman nagpapalaot. Guys, tingnan mo yun. Yung pala guys, yung asawa ko kasi siya na yung dati yung anak ko yung naglalaglag ng lambat sa, sa tubig, sa dagat. Dati yung anak kong bunso kasi ngayon asawa ko na. Kasi yung anak ko hindi na, bawal na siya mag uh, hawak ng mabigat kasi pinagbawalan na siya ng doktor. Na guys, no. Pagdating yan mamaya ng six thirty, hihilain na yan ng, ng asawa ko. Sana may grasya. Yung, yung tawag dyan, mano-mano. Guys, mabigat, mabigat siya. Hilain mo paakyat dyan. So, yun. At saka ako, sumasama din ako minsan, lalo na pag yung, pag sa hapon kasi kailangan tatlo para diretso, diretso na pag-ayos ng lambat. Kasi pag dalawa lang, hindi siya, hindi siya ma- maayos na lagay dyan sa ano. Kasi may ano na, mahirap na. Okay lang kung maaga. Pero pag yung gabi na. Halimbawa, mag, maglaot ng five P M, kailangan tatlo para pagdating dito sa tabi, hindi na mag-ayos ng lambat kasi doon pa habang hinihila, inaayos din namin dalawa ng anak ko. Hilain yan mamaya ng asawa ko. Para sana may grasya, makabili kami ng aming bigas. Ayan guys, no. Ayan, ayan, mabilis, mag, mabilis na siya kasi yan na nga, nasanayan na yan. Sanayan na yung asawa ko. Malapit na yan matapos yung paglaglag ng lambat. Tapos, pag natapos na laglag yung lambat, magpapahinga ng mga kalahating oras. Tapos, hihilain na naman. Ay, so, ayan. Tapos na. Mag-antay na lang kami ng uh, six thirty.